Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Maestra Ganda Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of June nineteen hanggang June twenty-four for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayo sabihin sa'yo ng ating mga gabay for the sign of Aries. So there's a chariot with an action and movement na magkakaroon ng changes sa development sa situation mo. No? Let's see. And there's a Wheel of Fortune with a good luck. There's a destiny is yours. Talagang um, iikot ng kapalaran. Maaaring pumabor na sa iyo yung sitwasyon na magiging maganda na ang uh, kalalabasan nito. No? Babaguhin ang kapalaran mo. Additional messages. And of course, there's something the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis or financial difficulties. No? But definitely kasama siya talaga sa journey na tatahakin mo. No, huwag ka mag-alala. Unti-unti ka na rin daw makakabangon at makakawala dyan. No, there's a Page of Swords down being curiosity. Kailangan maging mabusisi ka. No, kailangan alamin mo yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. No? And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, stress, no? Anxieties, and worries, no? Let's see what is additional messages with an angel spirit. With the Knight of Swords, re- represent with the Seven of Wands that you are being protected. Protection at pangalagaan mo yung mental health mo. No, huwag ka magpaka-stress dyan sa mga tao sa paligid mo. No, bago ka mag-proceed for other eksena, kailangan pag-iisip mo mabuti. Lalo-lalo na pag-usapin sa pera. No? Para hindi ka mag-ipit at magipit sa huli, kailangan matuto kang uh, pakiramdaman, no? Na kaya ba? No? Na huwag kang pala desisyon dito. Para at the end of the time, kumbaga, hindi ka maiipit sa huli. And there's the lovers. No, connected with your love life, maaaring maraming parating. No, maaaring darating na ang person mo. Or maaaring asawa mo, jowa mo.
What is the Wheel of Fortune? Represent with the Four of Wands. So there's a destiny is yours. Now there's a homecoming, family gathering. Magkakaroon ng higher level of commitment dito. Some of you maaaring ikasal ka na. No, mayroon ditong mas mataas na range pagdating sa love life. No, there's a deep soul connections. And there's a the King of Swords, no? Stop the pattern. Putulin mo yung walang kaugnayan about sa finance. Ibig sabihin, iwasan mo na yung luho, yung bisyo, yung mga walang katuturang bagay. Now, what is the Page of Swords? Represent with the Two of Swords. Now, there's something decision that you need to make. So, kailangan mo mag-decision dito, no? Kailangan mo mag-take ng action dito. Additional messages. Represent with uh, the Moon card, a truth reveal. No, ilalantad na lahat talaga ng katotohanan dito para sa iyo. Unti-unting um, ibabahagi na, no, yung mga bagay na na nagbibigay kaguluhan sa isip mo, no? Meron talaga dito guys na gumugulo sa utak mo, no? Maaaring uh, nananaginip ka, no? Maaaring um, madalas ka talaga nananaginip, no? Maraming tumatakbo sa utak mo, especially sa madaling araw, oh. And there's an Ace of Wands. No, magkakaroon ka ng bagong plano, proyekto. What is the Chariot card? Because the Lovers. Represent with a high five for a lesson learned. Matuto ka na, no, no, about sa mga pinagdaanan mo pagdating sa relasyon. And of course, there's something the Page of Cups, no? Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo, makikinig ka sa vibrations mo, sa intuitions mo, sa visions mo, no? Dahil uh, magkakaroon ka ng signs and synchronicities talaga na may mga nakalaan para sa'yo talaga, no? And there's a Eight of Wands. Magkakaroon ng changes and development ang iyong finances, no? Maaring mabago na, maiba na, no? Dahil matututo ka na how to manage and control, no? Your finances, your resource of income. And there's a King of Cups, no? There's a devoted supportive person. No, may taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. And of course, there's something, the Three of Swords. Meron talaga dito, there's a pain. Or there's a something, ano, talagang meron ditong ano ha, nagbigay ng sakit at pighati sa'yo. No, there's something disappointment, betrayal. No, meron dito kaya ka nananaginip ng ganyan kasi may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. Or meron taong hindi ka pinapatulog. And there's a Two of Wands. No, there's a choices. No, piliin mo lang yung mga dapat mong um, piliin. No? Kumbaga, kailangan um, you have the power to choose. Eh. Kaya ikaw yung gagawa ng bagay na ikabubuti at ikasasama mo. Proteksyonan mo ang sarili mo. For the outcome, represent with the Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities. Ibig sabihin dito, kaya ka napahamak about dyan sa pag-ibig or love life na yan dahil um, maraming negative sa paligid mo, no? Maraming mga sulsol at mga um, buyo, no? And there's a Ten of Wands, something burden. No, some of you guys nakakaranas talaga ng bigat ngayon, no?
Pero isang paraan niya ng ating Panginoon, no, na maaaring may kailangan kang gawin, no, na tamang daan para makalaya at makawala ka dyan. Now, there's something na karma, no? And there's an, everything is fine. So, ibig sabihin dito, kahit na anong nangyayari, no, kinakaya mo pa rin, no? Nilalaban mo kahit na alam mong nahihirapan ka na. There's an Empress card for rebirth. No, ibabalik na yung sigla at uh, kaayusan ng iyong buong pagkatao. Let's see what is additional messages. There's an Eight of Pentacles na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Or either meron talaga nagde-distract sa'yo dito kaya nagugulo ka. No, kaya hindi ka makapag-focus. Tinatrabaho ka dito, guys, no? There's a Three of Wands. The waiting is over. No, kung naghihintay ka na document papers, and of course, uh, makaka maaari makuha mo na, no? Basta proteksyonan mo yung grounds mo, huwag ka nagbibigay ng information with the other people. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo, no? So, let's see what is additional messages. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. So, let's watch this. Let's see. Pagdating sa finances and career, there's a Ten of Pentacles, there's something in long term, na mag magkakaroon ka na pang matagalang sitwasyon, na magiging uh, maayos at masagana talaga ang yung uh, financial source of income. There's a Magician with the power of God. Na meron ka makukuha dito ng ano, no, uh, mana, no, or naiwan, na ari-arian ng iyong pamilya, ng iyong asawa. There's a Magician for manifestation. With the power of God na lahat ng bagay na tayo maaaring uh, may pagkakaloob sa iyo. And there's an Ace of Swords with the breakthrough. No, maliliwanagan at uh, maaaring magbigay liwanag to sa iyo, lahat ng mga pangyayari. And there's a tower moment for major changes. Some of you nakaranas ka ng bankruptcy, but definitely maaaring ma bumangon kang muli, no, makabangon ka. And there's a Three of Cups for celebration and happiness. No, magkakaroon ng mga celebration and happiness dito. With the Ten of Swords, mag-ingat ka lang, meron talaga sumasabotahe pagdating sa finances mo. No? Meron talaga pumipilit na sirain ka. No? What is additional messages pagdating naman tayo sa love life? Pagdating sa love life, there's a Knight of Wands for slow and steady. No, panatiliing kalmado, huwag kang agresibo ha, kilalanin mabuti. And there's a Six of Cups. There's a past person coming back. No, may taong babalik talaga from the past. Na pagdating sa buhay pag-ibig, may taong babalik. And there's a King of Pentacles na magkaroon ka ng security sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Relasyon or pag-ibig man yan. There's a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. Basta pag-isipang mabuti bago ka pumasok sa isang relasyon. Liliwanagin at lilinawin mo muna.
And there's a Five of Cups, no? May mga disappointment, no? May mga panghihinayang, pagsisisi dito na nangyari pagdating sa love life mo. There's a Five of Wands na punong-puno ng competition, competitors, uh, or either komplikasyon. No, marami talagang kumakalaban o marami talagang tutol sa inyong relasyon. Pagdating sa kalusugan mo, and there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. So, magiging maganda na ang iyong kalusugan. There's a judgment for a wake-up call. Parang pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. No, there's an Ace of Pentacles. Kaakibat ng um, kalusugan mo ay malaking opportunities or malaking pera. No, there's a the Sun card with a pure positive outcome. No, mas magiging maganda na ang at maayos ng kalagayan at kalusugan mo. No, huwag ka daw magtipid pagdating sa kalusugan. There's a Queen of Pentacles. No, magkaroon ka ng um, secure, no, pagdating sa iyong kalusugan. Pangalagaan mo to. And there's a Seven of Cups, no? Well, uh, sinasabi dito, maaaring naguguluhan ka, maaaring natatakot ka, nangangamba ka, kailangan mo yung pakawalan. So, uh, let's see, there's the Hangman, no? You're feeling stuck, you're feeling exhausted. Lutang ka, no? Alamin natin ang lahat ng kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. No, para malaman natin ang magiging sagot sa tanong mo, no? Sa mga bago pa lang sa aking channel, then of course, ang pick a card yes or no, pwede kang magtanong. Isa lang ang magiging sagot, one, two, or three. Pipili ka lang ng isa. Comment down below kung ano number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. Then of course, malalaman mo ang sagot sa mga tanong mo. Sa tanong mo, kung nakapili ka na ng number, dun mismo sa huling chapter ng reading natin, no? Dun mo malalaman ang sagot. So guys, let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and, and of course, uh, pick a card yes or no. So let's watch this. Let's see what is the magical fairy messages represent what. And there's an emotional healing. So maging kalmado pagdating sa emosyon. No, huwag ka padadala ng tensyon. No? And of course, there's a flower power. No? This is something, guys, with a healing. Na unti-unti nang talagang gagaling ka sa iyong mga karamdaman, hindi lang sa emotional but physical and mental. No? Let's see. And there's something express your individuality. No? Ipakita mo kung sino ka talaga. No? Let's see what is additional messages. So there's something whom do you need to forgive. Ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan? No? Yung bigat, yung ngitngit, yung galit, no? Yung, yung takot mo na maging totoo ka sa sarili mo. What is the yin and yang oracle card? There is something of flow, dadaloy na ang maganda kapalaran at magdadala sa'yo ng stability and control. And the transformation is here, no? Magkakaroon na ng transformation sa buhay mo. At maaaring magtagumpay ka sa larangan na tinatahak mo with an empathy and breakthrough. Let's see what is the synchronicities represent what.
Four synchronicities represent what? And there's an imaginations. Na palawigin at palakasin mo tong imahinasyon na to. And there's a fall. No, lahat ng bagay na to, mismong ihulog mismo sa harapan mo. At lahat ng to ay makikita mo. And there's a faith. No, magtiwala at manampalataya ka lang sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon. With your Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. Represent with addiction. Some of you meron ditong addiction na not healthy and attachment. Na meron ditong parang hindi maayos, no, na, na relasyon. No, mer some of you maaaring merong um, bisyo, luho, no, meron ka mat- mga nakasanayan na, na hindi dapat. And there's a twin flame, no, maaaring twin flame kayo na person mo. And there's an anxiety. See, I told you, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, nahihirapan ka matulog dahil nangangamba at natatakot ka. From what? What is an angel's number? Represent with a zero, one, ten with a belief system. No, you're blessed with the talent and skills that make it easy for you to stand out from the crowd. Embrace what you makes you different, that your path to success, your dreams will soon come true. Matutupad yung mga pangarap mo, no? Gawin mo yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. No, gawin mo yung alam mong makakatulong for you, no? So let's see what is the Money of Oracle deck. Represent with the celebration. Maraming celebration magaganap sa buhay mo. No, maghanda ka. What is the what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a running away. No, may mga bagay na kailangan mo ng talikuran, pakawalan, bitawan. There is a shadow work. Kasi may mga bagay dito na parang nahihirapan ka i-let go. Or may mga bagay na parang hindi ka makamove on sa situation. Bakit? What is additional messages with the shadow work represent what? And there's a something, guys, with a shame and guilt. Diba? Nahihiya ka at natatakot ka at maaaring nagagalit ka sa sarili mo dahil may mga bagay na hindi mo matanggap. No, may pagkakamali ka na nagawa na maaaring um, kumbaga nagdulot sa'yo ng pagkatakot at pangamba. No? So let's see what is the clarifying for love situation. Represent with a tangle. Now establish and communicate your own boundaries. So see, kailangan mong palakasin at pagyabungin ang sarili mo, no, para hindi ka na naapektuhan sa lahat na nangyayari sa paligid mo. And there's a clarifying for your life situation.
Ito yung bagay na hindi mo matanggap eh. May bagay kang pagkakamali na hanggang ngayon bit-bit mo pa. So let's see. And there is something sky of clarity. No? Soar into boundless sky of clarity where insight are is infinite as the azure expanses. So see, para pinapakita dito na sa likod ng bagay na to, unti-unting liliwanag sa'yo or magliliwanag to ng um, kumbaga walang hanggang kaliwanagan na magkakaloob sa'yo na mas lalong lalawak pa. No, parang more on more on clarity and of course more on enlightenment na ipagkakaloob sa'yo. And there's a part of the light. What is the part of the light represent what? What is the part of the light? Harmony. No, I am open to the truth that I am in the image of God. And within me lies the power to bring the light into my life. I transform all the darkness within into the light. By releasing complaints, anger, and hatred, I invite harmony into my being, embracing peace and balance in every moment. So, see, ngayon, tinatanggap mo na lahat ng nangyari sa buhay mo ay um, kaakibat ng kadilim, kadiliman na yan or madilim na part sa buhay mo ay may liwanag kang tatahakin, no? Kumbaga, hindi mo na, wala ka ng tanong, no? Wala ka ng galit na kung bakit ganito, ganyan. Kumbaga, unti-unti mo na tinatanggap sa sarili mo na there's a possible na plano ng ating Panginoon to na nangyayari sa buhay natin to kasi may gusto siyang mangyari at may magandang kahihinatnan to sa atin. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no, eto na tayo, no? Let's see. Let's start with the number one. Kung sino yung mga um, nakapili na number one, ito na yon. And there is something, ano, feeling out of the sync, not compatible with you. No? May mga tao talaga na hindi komportable sa'yo. Huwag mo ipagpilitan yung sarili mo. No, dumistansya ka. And there's a yes with the number two. No, there's a yes, brilliant idea, clear path brings future ahead. So, ibig sabihin dito, tama yung iniisip mo at makakabuti yan sa magandang um, kapalaran na nakatakda para sa'yo. No? Dalawang kamay mong tanggapin to at bukas palad mong tanggapin tong opportunities na to. At, at magiging maganda daloy ng kapalaran mo. And there's something a yes, golden opportunities, cloud lifting, clear sky. There's a yes with the number three. Ibig sabihin dito, may, ma may magandang oportunidad na ipagkakaloob sa iyo at may maliwanag pang um, dahilan at uh, mayroon pang maliwanag na pamamaraan na magdadala sa iyo ng kaliwanagan sa buhay mo. No, ibig sabihin nito, ano man yung mga bagay na pagdadaanan mo, akala mo malabo, akala mo hindi mo makukuha, pero yun pala may mga parts sa buhay mo na kailangan mo munang maranasan yun bago mo makamit ito. So guys, this is um, a special gabay for the month of June nineteen hanggang June twenty-four.
For the sign of Aries. Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!